Huwag ka atribida, ako nagigigil na sa'yo. Ayan ang kutsara, ma.
Ito gusto mo, baby, nito?
Yung gusto niya ito eh.
Hindi doon na, hindi nga makakain yan, oh.
No, baby, oh, yan na, oh. Mm, napag, um.
Damot kang hinayupa ka. Ay, nakabidyo ka.
<laughs>
Anong gamot sa madamot? Ha, pagdamutan din.
Ba't yung madamot?
Sa mamadamot.
Madilim, ano.
Yeah.
Doon na, oh.
Ano ko ate? Ito nga.
Kaya mo ng ganito?
Maasim.
Hindi ah. Hindi ito maasim.
Hindi
Hindi ito yung maasim.
Kumain ka na ha. Kumain ka na at baka ikay.
Tama na. Tama na, tama na.
Sabaw.
Tama na.
Tayo, guys.
Thank you po.
Ano na yan? Tabas.
Akin. Minute gaw ng saging.
Hmm, akin.
Mm.
Sabihin mo, kain tayo, guys. Mamaya, mamaya, mamaya.
Ay, ang tubig ko'y maligamgam. Gawa ng nilagang saging. Saging. Guys, nilagang saging na
Kain po tayo, guys. Bye-bye, guys.
Baboy agad.
saba.
Anong ulam mo?
Ita, tapos na.
Ano nangyari?
Ay, ano yan?
May sumabit ng putag.
Gigita. Gigita.
Oh.
<laughs> Tapos may pritong saging.
Ay, inom.
Baby, hindi pwedeng akin. Masakit ang tiyan mo. Maligamgam. Uminit go sa saging na saba.
Ang akin naman gripo lang yun.
Bagong deliver ang tubig ko. Kung nagkuha ka muna dun.
Natamad na ako.
Bahal din. Ang bago na aman din kanina. Hindi ako ano.
Ako nag ano?
Papat doon na papatis daw ang kaunti na.
Pero hindi talaga ako ganahan ng hindi ako
Hmm?
Papatis na.
Hmm.
ganahan ng tubig na gripo talaga.
Wala pang bawas ng asal doon sa yun. Ano, ulam ko yung century.
Patis na. Pucha talaga.
Hindi tayo ng Emily. Ay, oh.
Nakuha na lang. Ang dami kong kanin ha. Ano may gustong kanin. Sana bong. Bilisan mo at matatapos na kami. Maiiwan ka dito sa taas. Kami magkakayas na. Ang dami ate, ayos na. Ang mga ulam.
Mm, susuwan ako, ma.
Nasa tayo sila sa
Damak.
Yung sa ate Lina nga pala.
Hmm.
Hindi, ma, hindi.
Hmm, kaya binaon kong kanin. Hindi ako pwede nga ng madami.
Mm-mm.
Ang dami kong kabaw kaya. Isip ko nga eh.
Yung sardinas sa ate, wala pang bawas yan, oh.
Kaya hindi ako nagbaon ng mga ganyan-ganyan. Oh. Magutom man ay meron tayong aso palpal.
So, sa bawal daw.
Ah!
Mm.
Ayan.
Lalo ang binilag kong lalo mababasa.
Walis?
Mm-mm.
Patay, hindi tayo makakauwi dito.
Kumain ka na lang uh, dito. Hindi na mag-arte pa. Mm, magsubo-subo ka na. May iwan ka dito, hindi ka pwedeng bumaba hanggang di ka tapos kumain, ha?
Bakit?
Kaya lang naman dong bumaba kay, kami magkakayas na.
Tama na. Nanguya pa ba gayon? O ano, nalumod na lang.
<laughs>
Ano?
Ako.
Ako din.
Yung gutom ay.
<laughs> Yun din na nasa isip ko ay. <laughs> Lumod na lang ako lumod.
Kasi maraming kanin doon. So, almusal sana. Pagdating dito, wala na, hindi na nagkainan. Ano po kung maayos. At kumain ka.
Mm.
Subukan mo bumaba ka hanggang hindi tapos ang pagkain.
Nakalimutan ko naka-video na naman, dire-diretso na masuk ko. Tapos talaok.
<laughs> Sabi ng manok.
Sakto lang, sabi ng manok. Sakto lang, sabi ng...
Bitin ako guys. Bitin ako sa kain.
Ako lang nga.
Mm-mm.
Ang hirap talaga ng bawal ang pagkain, no?
Hindi ako pwedeng kumain ng madami.
Pero sana yan lang yan. Nga, mamamayat ka niyan.
Mamaya talaga ako nito. Payat na nga. Nararamdam kong yantas na agad ako.
Hindi, ang gawin mo lang ate, magatas ka ng gatas. Pero tanong mo rin ang gatas kung di bawal sa ganyan.
Mag-search ka.
Parang kinain ko ng sa lalamunan laang.
Mm-mm, ganyan ako.